Hello everyone! Welcome back again sa aking YouTube channel, Madam Tisay Vlog. Ayan, yan naman ang aking riripakin ngayon. Ayan, meron ako ditong pantakal at four by ten na plastic. So, yan yung aking lalagyan. So, ito yung naripak ko na mga pamintang crack. Ayan. Saka itong mga pamintang buo. Ayan. Yan yung aking i-share sa inyo ngayon. Ayan. Alam nyo ba na maraming uh, kinikita or tubo sa mga niriripak na ganyan, lalo na pagka matyaga tayong magripak ng mga panindang katulad nito. Ayan. Mas maganda ang kitaan pagka tayo mismo ang magriripak ng mga panindang uh, mga pangrekado sa at sa mga lutuing ulam. Sa inyong tindahan guys, ano ang mabenta sa inyong tindahan ng mga pangrekados? Ito, ito yung mga palagi kong niriripak. Minsan, ang niriripak ko ay food color. So, so ayan, basta't masipag ka talaga, hindi ka mawawala ng benta, hindi ka mawawala ng kita sa tindahan. Yan, kailangan talaga ay sipag at tiyaga. Araw-araw sipag lang, yan yung ating dapat na panatilihin sa ating isipan. Huwag umiwas tayo sa mga isipin na negatibo. Di baling mahina ang benta, basta dire-diretso lang ang ating uh, pagtitinda. Hindi naman lahat matumal sa araw, meron din mga araw na mabenta tulad ng Sabado at Linggo. Siyempre, kumbaga sa probinsya, hindi araw-araw piyesta, sabi nga. Meron ding panahon ng tagtumal sa ating tindahan, kaya tiyaga-tiyaga lang mga kasari at siguradong tayo ay mabibilan din. Ayan. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Ganyan ang kailangan natin sa ating tindahan. Tiyaga-tiyaga. Mahabang panahon ng pagtitiyaga para makamit natin ang ating tagumpay sa buhay. Ika nga. Pag may tiyaga, may nilaga. Ayan. Ayan po yung aming munting tindahan. Tindahan ni Madam. Ayan. Ayan, at umpisahan na nating ripakin habang nakabantay ako sa tindahan. So, ayan. Ito yung aking mga baking powder. Yung original na Calumet. Ayan. Yan po yung laman niya. Yan yung aking niriripak pang limang piso kada isang takal. Ayan yung aking takalan.
Ano yan?
Tatlong itlog. Te, tapos isa pong ano, chupon ng bata.
Ha?
Yung chupon po large. Magkano yun, te?
Ayan na nga guys, at natapos ko nang ripakin yung isang kilo ng kalumet. Ayan. So, isa lang muna yung aking riripakin. Itong isa buo pa. Ayan. Dahil kong naripak ko. Ayan. So, yun lang. Ganito na lang. Marami pong salamat sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa lang. Uh, thank you, thank you po. Thank you very much. At God bless po sa atin lahat. Bye-bye!